Kala mo lang ay ano eh. Pero ay, walang laman. Hala. Ay, yung iba ay ano no.
Labot mo klase ng kibot.
Hindi yung makuan siya. Kala mo lang bato. May horma na gid man ay. Saang? Madag ko iring sa antay. Talaga siya mahalata. Ano? Nakain yan mga kaisla. Kita gid ay.
Oh,
Laki nito oh. Oh, kaisla, hanapin nyo dyan ang sihi, yung shell. No, kaso alam niyo na yan.
okay.
Ay.
Yeah.
<laughs> Anong gawin sa... Hindi naman tayo eh.
Ay, oh.
Ay, ito pala. <laughs> Buisit na yan. <laughs> Isla, oh. Tingnan nyo, oh. Parang kibot. <laughs> Tingnan ko. O, diba? Parang kibot. Parang kibot. Ayan mga kaisla, oh. Tawag po niyan dito sa amin ay ano, lapa-lapa. Si creature din po yan mga kaisla. Ang dami, oh. Nandun pa, oh. Nandun pa sila, oh. Hindi siya tayo halaman, no? Ang dami.
Look, oh. Tayom-tayom po yan. Ang klase naman to na ano, lapa-lapa. Ayan, oh. Nagiging anong kulay nila?
Iga, puti.
Ah. Pero ta iganay buhay.
Babuhay.